Ayan, may patis din.
Yan mga idol, magluluto si Chief Julius Villegas ng nilagang karne ng baboy. Ayan mga idol, ito yung ingredients ni rekado.
Pakuluan muna natin mga idol. Para matanggal natin yung lansa kasi ano to idol, mga idol,
Papakuluan daw muna.
Bumili ng ulam si Kuya Benji.
Yun, ito yung rekado niya mga idol.
frozen kasi ito mga idol, frozen.
Oh.
Pakukuluan muna natin. Hindi na daw.
Yan ang mga rekado mga idol. Yan mga idol, papakuluan muna natin dito sa ating super kalan. Yan ang super kalan dito namin sa garahe. Oh. Pag hindi ba naman lumambot siya dyan, aywan lang. <laughs> Minuto lang yan mga idol, lambot yan pati buto. Ayan mga idol, bibirahin na yung ating mga rekado ng ating chief cook. Ayan oh, si Longhair. <laughs> Apo na ikwan yan. Chief Negro, Boy Negro. <laughs>
Chef Boy Negro.
Ay mga idol, oh. Sibuyas, sili,
Lalang laga.
repolyo, at siyempre hindi mawala yung pampalasa natin, Ajinomoto.
Baka naman.
Ayan mga idol, itatapon muna yung unang kulo na sabaw. Oh, sumama yung laman pre ah. Kun kasi yan, frozen, kaya itapon yung unang sabaw mga idol.
Tsaka natin yung hugasan.
Ayan, pahugasan uli. Ayan. Kunting kulo na lang yan mamaya.
Pagka sinigang eh,
Ayan na mga idol, yung pangalawang sabaw, pangalawang pakulo. Kompleto rekado na. Hintayin na lang natin kumulo yan mga idol para lumambot. Saka ilagay yung mga rekado. Ayan oh, lakas ng super kalan namin. Sobrang lakas ng super kalan. Ayan, ang super kalan namin mga idol.
May pasok na kami, sabi niya.
Di paypay. Ayan oh. Oh, ayan, di paypay. Ayan oh. Lakas nga naman mga idol. Oh, paypay lang. Ayan.
Di ha.
Yan mga idol, kumukulo na. Ano pre, malambot na?
Konti pa.
Kunti pa? Oh, malambot na.
Konti pa.
Yan, mga idol.
Mga 15 minutes pa. Timpla.
Ah, pan pa. Timplahan mo na para mamaya pagkulo. Ilagay na lang yung rekado.
Lapangan na.
Ayun, nilagay na yung pampalasa mga idol. At kunting asin. Ayun. Kunting kulo pa mga idol. Para lumambot. Paypayan mo yung pan natin, yung super kalan. Ayos oh. Kunting kulo pa mga idol, isang kulo pa. Para lumambot bago ilagay yung rekado. Ayun mga idol.
Ito, pre.
Ilalagay na ang ating repolyo.
0963 63 64
Yummy yummy yan mga idol. Ayan oh.
Gulay.
Talagang gulay pa lang mga idol, ulam na.
06
Oh.
919.
San ka pa? Oh.
Roberto is.
Sili.
Ayan.
Mamaya na. Halo-haloin ng konti.
1,000?
Okay. Sarap. Parang baboy ramo ano, yung balat.
Hindi, kasama yan sa ano? May charge yan.
Hindi, wala. Wala, walang charge yan.
Ha? Wala, wala. Wala?
Wala dyan.
Okay na, okay na.
Okay na mga idol.
Roberto S. Oh.
Ano?
Hello?
Tira, patayin mo muna kay mag-picture muna ko.
Na.
Hintay lang uli ng unting oras mga idol.
Tap, mga idol.
Bukas, bukas.
Ayan mga idol, finished product na siya mga idol.
Magsabi lang kayo kung
Oh, sige, bye, sige, bye.
Luto na ang ating nilagang baboy.
oh.
Ayan na siya mga idol. Kain na tayo mga idol.
Oh.
Panalong panalo.
Tayo, kuya.
Ayan mga idol. Yun lang mga idol.
Oh.
Thank you for watching. Follow for more videos.